For this year's Preview Ball, rumampa ang mga celebrities sa nude carpet. Ginanap sa Marriott Grand Ballroom in Pasay City. Narito ang mga nag-stand out na celebrities sa Preview Ball 2024. The Philippine Showbiz List presents Best Dressed Celebrities sa Preview Ball 2024. Kathryn Bernardo. Pinahanga ni Kathryn ang lahat sa kanyang standout na kasuotan. Isa siya sa mga best dressed na pumili ng daring at eleganteng nude sheer gown na dinisenyo ni Mark Baumgartner. Ang gown ay may mga bulaklak na detalyeng naka-embroider sa strategic na bahagi na nagdadala ng glamorous at sensual na vibes. Ang makinis na disenyo ay nagbibigay diin sa kanyang hubog habang pinanatili ang classy at sophisticated na dating na tunay na nag-stand out sa gabi ng fashion. Matteo Guidicelli. Si Matteo ay isa sa mga best dressed ng gabi, suot ang isang napaka-eleganteng white top suit na bumagay ng husto sa kanyang matikas na tindig. Pinili niyang i-pair ito sa isang black na pang-ibaba, nagbibigay ng perfect contrast na nagdagdag ng modern at sophisticated na touch sa kanyang overall look. Ang simpleng kombinasyon ng puti at itim ay nagpakita ng kanyang timeless style at pagiging effortless na classy. Niana Guerrero. Agaw pansin si Niana sa kanyang chic at cool na nude o skin tone outfit, kaya siya ay tinanghal bilang isa sa mga best dressed ng gabi. Ang kanyang kasuotan ay simple ngunit elegante na may perfect na timpla ng pagiging moderno at edgy. Ang nude na kulay ay nagbigay diin sa kanyang natural na ganda, habang ang daring na disenyo ng outfit ay nagpakita ng kanyang confident at youthful na personalidad. Si Niana ay hindi lamang kilala bilang isang dancer, kundi pati na rin bilang isang style icon na effortlessly nagdadala ng kahit anong look. Shaira Luna. Si Shaira ay umani ng papuri bilang best dress sa kanyang eleganteng attire. Suot niya ang isang stunning na nude o skin tone dress na may black accents na nagbigay ng sopistikadong itsura. Ang kanyang kasuotan ay may minimalist na disenyo ngunit mataas ang kalidad na pinili ang perpektong balanse sa pagitan ng moderno at klasikal. Ang pagbibihis na ito ay nagbigay diin sa kanyang natural na kagandahan at sinanay na mata sa detalye na umaangkop sa temang glamour ng gabi. Ces Drilon. Si Ces ay nagpakitang gilas bilang isa sa mga best dressed ng gabi. Suot niya ang isang nude skin tone na stylish gown na nagbigay diin sa kanyang timeless elegance. Ang gown ay may simpleng cut ngunit elegante na akma sa kanyang dignified na personalidad bilang isang respetadong journalist. Ang kanyang minimal accessories at klase na pagdadala ng kasuotan ay nagdagdag ng sophistication sa kanyang kabuuang look na nagpatunay na ang estilo ni Ces ay hindi lamang pang newsroom kundi pang red carpet din.
Melai Cantiveros and Jason Francisco. Isa sa mga naging tampok ng gabi ang mag-asawang Melai at Jason na parehong pumarada bilang best dress sa event. Si Melai ay nagsuot ng isang eleganteng sculptural dress na may kakaibang disenyo, kulay camel na nagbigay ng modernong twist sa klasikong cocktail dress. Ang malalaking ruffle sa kanyang balikat ay naging highlight ng kanyang look na sinamahan ng simpleng makeup at sleek hairstyle. Nakasuot siya ng leopard print na heels na nagdagdag ng chic na accent sa kanyang buong ensemble. Samantala si Jason ay bumagay kay Melai sa kanyang classic na black suit na may modernong detailing at texture. Pinili niya ang isang black on black na outfit na binuo ng isang patterned blazer, itim na sapatos at minimalistang accessories. Ang kanilang effortless na pagdadala ng kanilang mga damit ay nagpapakita ng kanilang pagiging fashionable couple, bagay na ikinatuwa ng marami sa event. Christian and Kat Bautista. Agaw pansin ang mag-asawang sina Christian at Kat bilang isa sa mga best dressed ng gabi. Si Christian ay elegante sa kanyang nude o skin tone na suit na may modernong cut at malinis na disenyo, nagbigay ng sophisticated at classic na aura. Samantala si Kat ay nagningning sa kanyang nude o skin tone na maiksi at sexy na attire na ipinakita ang kanyang confidence at fashionable na panlasa. Ang kanilang coordinated na look ay tunay na nagpakita ng kanilang refined na estilo bilang couple, perpekto para sa event. James Reid and Issa Pressman. Agaw pansin ang magkasintahang James Reid at Issa Pressman na kapwa napiling best dressed ng gabi. Si James ay nagdala ng isang modernong twist sa kanyang outfit, suot ang isang nude skin tone ensemble na binubuo ng isang sleek na suit na may minimalistang disenyo. Pinili niya ang isang simple ngunit classy na style na nagbigay diin sa kanyang relaxed yet polished na look. Samantala si Issa ay nagsuot ng isang nude skin tone sexy gown na perpektong nagpakita ng kanyang eleganteng porma. Ang gown ay may deep neckline at fit na disenyo na nagpalabas ng kanyang confidence at grace. Ang kanilang coordinated na kasuotan ay nagpakita ng kanilang effortless sophistication at pag-aangkop bilang couple na kinagiliwan ng marami sa event. Bianca Umali. Sa Preview Ball 2024, si Bianca ay tinanghal na isa sa mga best dressed ng gabi. Suot ang isang nude skin tone na sexy gown na talaga namang agaw pansin. Ang kanyang gown ay may eleganteng disenyo na nagpapakita ng kanyang toned figure at sophistication. Ang malalim na neckline at sleek silhouette ng kasuotan ay nagbigay ng modernong klasiko at sensual na vibe, habang ang nude shade ay nagbigay diin sa kanyang natural na ganda. Simpleng accessories lamang ang kanyang isinama na nagbigay diin sa kanyang kabuuang look at nagpakitang walang effort pero glamorosang dating. Ang kanyang confident at effortless na pagdadala ng kasuotan ay siyang dahilan kung bakit siya ay napabilang sa mga best dressed ng gabi.
Coleen Garcia. Sa Preview Ball 2024, isa si Coleen sa mga napansin at hinangaan bilang best dressed ng gabi. Suot niya ang isang stunning na metallic gold gown na talaga namang nagpakintab sa kanyang alindog. Ang damit ay may body-hugging silhouette na perpektong bumagay sa kanyang pangangatawan at ang intricate beadwork ay nagbigay ng sparkling effect sa kanyang buong outfit. Pinatingkad pa ito ng daring thigh-high slit na nagdagdag ng modern at edgy vibe. Simpleng alahas at sleek na hairstyle ang nag-complement sa kanyang look na nagpakita ng tamang balanse ng elegance at boldness. Tunay na naging showstopper si Coleen sa nasabing event. Angelina, Sam, and Cheska Cruz. Ang magkapatid na Cruz na sina Angelina, Sam at Cheska ay kabilang sa best dress sa kanilang class at elegant na mga gown. Lahat sila ay nagtaglay ng stunning na nude o skin tone na mga kasuotan na may sophisticated na disenyo at refined na detalye. Ang bawat gown ay may perfect fit at malinis na linya na nagbigay diin sa kanilang natural na kagandahan at sense of style. Ang kanilang coordinated na elegant na attire ay nagbigay sa kanila ng standout na presensya at pinabilib ang lahat sa event. Taylor Sheesh. Si Taylor Sheesh ay kabilang sa best dress sa kanyang pambihirang kasuotan. Ang drag queen ay nagsuot ng isang stunning na nude skin tone outfit na nagbigay diin sa kanyang kahanga-hangang aura. Ang kanyang attire ay eleganteng pinalamutian ng detalyadong mga embellishments at malinis na linya na nagbigay ng sopistikadong itsura. Ang perpektong pagkakasuot ng kulay at makinis na disenyo ay nagbigay sa kanya ng isang glamorosang presensya na tumanggap ng lahat ng papuri. Sassa Gurl. Namukod tangi si Sassa Gurl bilang isa sa mga best dressed ng gabi. Suot niya ang isang nude skin tone na sexy body fit outfit na bumagay ng husto sa kanyang confident na personalidad. Ang kasuotan ay sleek at minimalistic, ngunit puno ng karakter na nagpamalas sa kanyang husay sa pagdadala ng kakaibang estilo. Ang body fit na disenyo ng outfit ay nagbigay diin sa kanyang figure, habang ang nude na kulay ay nagpalabas ng kanyang natural na ganda at tiwala sa sarili. Si Sassa Gurl ay hindi lamang kilala sa kanyang humor at content, kundi pati na rin sa kanyang unique at unapologetic na fashion choices. Precious Paula Nicole. Si Precious Paula Nicole ay kabilang din sa mga best dressed sa kanyang kahanga-hangang kasuotan. Ang drag queen ay dumating na may suot ng nude skin tone attire na may eleganteng black accents. Ang kanyang outfit ay puno ng drama at glamour na may detalyadong embellishments at makabago na disenyo. Ang pagsasanib ng nude at black ay nagbigay ng matinding impact na nagpakita ng kanyang natatanging estilo at confidence sa isang gabi ng fashion. Abi Marquez. Si Abby ang umani na papuri bilang isa sa mga best dressed sa kanyang eleganteng nude skin tone outfit. Ang content creator ay pumili ng kasuotang may malinis na linya at modernong disenyo na may subtle ngunit chic na mga detalye. Ang kanyang attire ay nagbigay ng perpektong balanse sa pagitan ng klasikong sophistication at contemporary flair. Ang eleganteng pagkakasuot at perfect fit ay nagbigay sa kanya ng stand-out na presensya sa event na nagpatunay ng kanyang exceptional na taste sa fashion.
Si Tim Yap ay kasama din sa mga best dressed sa kanyang all-white outfit. Ang kanyang kasuotan ay isang mahusay na halimbawa ng sophisticated fashion na binubuo ng sleek na white suit at perfectly tailored na blazer. Ang puting attire ay pinalamutian ng subtle na detalye na nagbigay ng modernong flair, habang ang malinis na pagkakasuot ay nagbigay diin sa kanyang refined na estilo. Ang elegance at confidence na ipinakita ni Tim sa kanyang all-white ensemble ay tunay na nag-stand out sa gabi ng fashion. Si Direk Petersen Vargas ay kasama sa best dress sa kanyang eleganteng kasuotan. Suot niya ang isang sophisticated na nude skin tone outfit na nagbigay diin sa kanyang refined na estilo. Ang kanyang attire ay makinis at moderno na may minimalist na disenyo at sleek na detalye. Ang perpektong pagkakasuot ng kulay at cut ng kanyang outfit ay nagpasalamin ng kanyang mahusay na panlasa sa fashion na nagbigay sa kanya ng isang standout na presensya sa gabi ng mga bituin.